Huwag puro bagoong sa mangga, ganito naman ang gawin mo para maiba naman ang panlasa mo. Meron akong limang piraso ng mangga, sakto lang ang asim at tamis nito, perfect ito sa gagawin nating recipe, kaya panoorin mo ito hanggang sa dulo. Balatan ang mga mangga at hiwain. At dito na tayo sa exciting part, kumuha ng bowl, lagyan ng one half cup na soy sauce, at brown sugar mga at least four teaspoon. Haluin ito hanggang sa matunaw ang asukal sa toyo, lalagyan ko ito ng kaunting suka, okay lang din kung walang suka, kung hilig mo ang spicy ay pwede mo itong lagyan ng maraming sili, at dito ako sa hindi maanghang, dahil kakain rin ang mga bata nito sa mangga, at ayaw nila ng maanghang. At once natunaw na ang asukal sa toyo, ay pwede na natin ilagay ang mga hiniwang mangga, haluin lang hanggang sa makover ng toyo ang mangga. At ito na, at ready to eat na mangga na may toyo at asukal. So ano pa hinihintay mo, sabay-sabay tayong mangasim. Paborito ko ito nung ako ay wala pang anak, at ito rin ang mabenta noong araw. Akalain mo yon, nagke-crave ka, and at the same time ay pwede mo na ito mapagkakakitaan. Ikaw, alin ang gusto mong pangsawsaw sa mangga, mangga sa bagoong alamang, o mangga sa toyo na may asukal? Paki-comment naman sa baba para malaman ko.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kita-kits sa susunod nating pagluluto.